Ito yung luto ng gulay na tiyak akong hindi mo pa nagagawa. Hindi ito may sabaw, hindi din ito sahog sa lumpia, at hindi din po ito ginisa. Dahil mas special pa dyan ang gagawin natin. Dito po ay meron tayong isang buong medium size na repolyo. Hindi naman natin to totally magagamit lahat, guys. Mga three-fourth lang nitong repolyo ang magagamit ko. Medyo madami na po kasi sa amin kapag nilahat ko pa itong repolyo. Bali, hinugasan ko na nga po pala lahat ng gulay bago natin ito hiniwa-hiwa. Hihiwain lang natin itong repolyo ng pa-strips tulad nito. Pagkatapos mahiwa-hiwa ang repolyo, ay isusunod naman natin itong mga malunggay. Hiningi ko lang po yan sa mabait naming kapitbahay, kaya medyo nakatipid-tipid ako ng kaunti. Masusustansya pa kasi itong gagawin nating dish sa tulong nitong malunggay. Bali, ang gagawin ko lang dito sa malunggay ay pipinuhin ko ang hiwa nito para mas makain ito ng mga bata. Yan guys, ganito po ang kalalabasan niyan kapag nahiwa na ng pino. Dito naman sa ating bowl ay nilagay na natin dyan ang hiniwa-hiwa nating repolyo. Isusunod ko na po dyan itong karot. Binalatan at hinugasan ko na po pala yan bago natin gadgarin dito. Pagka-grate itong karot ay ilagay na din natin dito yung pinino nating malunggay. Sunod na din po natin dyan ang dalawang medium size na itlog. Then isusunod ang mga pampalasa. Maglalagay tayo dyan ng asin, paminta, at itong isang pirasong chicken cube na gagadgarin natin para mas madaling matunaw. Halo-haloin lang natin ito gamit ang ating mga kamay para mas kumapit yung itlog at pampalasa sa ating mga gulay. Kung nakaabot ka sa part ng video natin ito, it means na interesado ka sa lulutuin natin today. Kung sakali pong magugustuhan mo itong gulay recipe natin, pwede po bang pusuan mo naman ang video natin? At mag-iwan ka na din po ng comment na, I love this healthy recipe. Maraming salamat po! Kapag nahalo na ito thoroughly, ay pwede na tayong mag-proceed sa pagluluto. Dito po sa ating pan, ay maglalagay lang tayo dyan ng konting mantika lamang po. Kailangan guys na konti lang po talaga ang mantika para hindi masira yung shape nitong lulutuin natin. Kapag uminit na ang mantika, ay maglalagay na tayo dyan ng isang scoop ng vegetable mixture natin. Then kumuha lang tayo ng stick para ipang-shape natin ang hugis bird's nest o yung pugad ng ibon. Lalagyan lang natin yan ng pabilog na space sa gitna dahil dyan po natin ilalagay itong isang pirasong itlog. Marahan lang po ang paglalagay ng itlog para hindi ito kumalat sa ginawa nating bird's nest. Lutuin lang natin ang gitnang itlog na para bang nagluluto lang tayo ng sunny side up. Kapag bahagya na yung naluto, ay baligtarin naman natin ito para yung kabilang side naman ang maluto. Oh, di ba guys? Ganyan lang po kadali ang pagluluto nito. And kapag naluto na din ang side na to, ay pwede na natin yang hanguin. And there you have it guys! Ready to serve na itong mas pina-healthy na ulam recipe natin. Kung ikaw yung tipo ng nanay na nag-iisip sa araw-araw ng ulam, isama mo na sa listahan ng ulam mo itong niluto natin today. And itag mo na din ang mga friends and loved ones ninyo at subukan mo na din gumawa nito. Maraming salamat lagi sa panonood! Bye!